Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng ritual para makabayad sa mga pagkakautang. Kung kayo ba ay halos hindi na nakakatulog sa kakaisip kung paano makakabayad sa mga utang, kung kayo ay nahihirapan palagi sa pera, palagi na lang short ang budget, limit ang budget, kung magkapera, ang bilis na maubos o mawala. Kung kayo ay nakakaranas ng ganito at kung gusto nyo na masolusyonan na ang problema nyo sa utang, meron akong ibabahagi na makakatulong para kayo ay makabayad na sa mga pagkakautang. Kailangan lang dito ay meron kayong 100% na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna ang mga yan. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito o gabay na ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng malinis na papel. At mangangailangan tayo dito ng blue ball pen o pentel pen at red na pentel pen o ball pen. Blue at red na panulat. Dito sa papel na ito, isusulat mo lamang ang amount na utang mo. Pwede ka din maglagay ng pasobra para may maiwan din sa'yo. At ilalagay mo ang buong pangalan mo. At sa baba ay ilagay mo din ang kumpletong birthday. Gumamit ng color blue na panulat sa amount, sa full name at sa iyong birthday. At pagkatapos ay kuhanin naman ang red na pentel pen o red na ball pen at isusulat mo naman ngayon ang cancelled. At pagkatapos ay kumuha ng isang butil ng bawang. Gagawa ka ng 7 cross gamit ang bawang at habang kinokross mo itong papel, mag-affirm ka na bayad na itong utang na ito. Ganon. Mababayaran na itong utang na to habang kinokross mo gamit ang bawang. At saka ngayon ilalagay ito sa mga platito at tatabunan mo ito ng asin para ma-absorb ang negative energies. Tabunan mo lang ito ng asin, maraming asin. At pagkatapos mo nang matabunan ng asin, hawakan ang gabay na ito at pwede ka din magsabi ng mga good intentions mo na makakabayad ka na ng mga pagkakautang, mababayaran mo na itong amount ng utang na ito, hindi ka na ulit makakautang kasi magkakaroon ka na ng maraming pera, magkakaroon ka ng maraming pera, hindi ka na uutang ulit. At saka mo ngayon ito ilalagay sa ilalim ng iyong kama ng 7 araw. 7 days mong ilalagay sa ilalim ng iyong kama. At pagkatapos ng 7 days, i-dispose ito sa basurahan, i-dispose sa toilet bowl, o kaya ibaon sa lupa. Kalimutan mo lang na gumawa ka ng mga pampaswerte. Hayaan mo lang sila dyan na mag-manifest. Magpatuloy ka lang sa iyong mga ginagawa, sa iyong pagdiskarte at pagtatrabaho. At hindi mo mamamalayan, bigla ka na lang magkakaroon ng unexpected na pera para makabayad ka ng mga pagkakautang. Kaya kung kayo ay naniniwala, panatiko, mahilig sa mga pampaswerte o mga ritual, subukan at gawin lamang ang gabay na ito para makabayad na kayo sa mga pagkakautang ninyo. Walang masama dahil ang mga ginamit lang natin ay mga nakikita sa kusina. Ang asin ang pinakamabisa at ginagamit sa mga ritual na pampaswerte, mga ritual para makabayad ng utang. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at umasenso at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.